What's guys? So may kwento nga pala ako sa inyo. Ito nga ay nung nag kami sa Kiyangan Ifugao. At dito sa puntong ito ay nasa sentro lagawi kami. Pauwi na sana ng Nueva Vizcaya nang biglang maisipan ni Kuya Slick TV na mag-discover daw muna kami dito bago umuwi kasi maaga pa naman. Siyempre bilang adventurer na mahilig din mag-discover ay eh, sige sabi ko. At yun na nga, lumarga na kami. Pagbaba namin sa may tulay, pumasok kami sa pakaliwang kalsada na papuntang tungod elementary school na kapag dineretso mo ay eh, susulput ka sa barangay Pulaan. At doon nga sana kami pupunta kasi sabi nila ang ganda daw ng view doon. Kaso 10 minutes pa lang mula sa sentro ay naaambunan na kami kaya naghanap kami ng masisilungan. At buti may nakita kaming masisilungan kaya sumilong muna kami kasi lumakas na yung ulan. Para ko nga nakabidyo ako sa action camp para makunan yung mga pinagsasabi ko pero hindi pala kaya yun nagsayang na naman tayo ng laway gar. So, <laughs> <laughs> guys, kasi muna kami dito kasi, ano, ang lakas ng ulan. Okay, guys. Safe. So, yun, guys. Ito yung mga uh, adventurer. Nabutan ng ulan. Parang nilalamig na sisil. So, what's up, guys? Nandito kami ngayon sa lagawi. Kasama ko si Chris. Sisil silang kami dito. Umuulan kanina kaya nakisilang muna kami. Tapos naisipan kong paliparan kasi ang ganda ng view dito guys. Tanaw yung kiyangan doon tapos yung sentro lagawe. Tapos kiyangan din. Kiyangan to, eh. So yung guys ito yung view na sinasabi ko sa inyo. Yan yung sentro lagawe. Tapos kiyangan. Sentro ng kiyangan. Tapos kiyangan din yan. Yan malakas na naman yung ulan paparating. Maalas tayo gar. Doon sana kami pupunta sa mga barangay doon. Mag-discover, discover ng mga lugar ba. Tapos, nabutan kami ng ulan dyan sa taas. Kaya bumaba na kami. Pumunta kami doon, tapos tinawag kami dito. Kaya pumunta kami dito. Ito daw pala guys, sa CBM Village. Itong pinapatayo dito ay isang coffee shop daw. Sabi ng mga gumagawa. babait ng mga tao na yan. Tapos, meron daw firing range dito sa si baba na ginagawa din. Tapos... Meron din daw ipapatayo dun sa baba na coffee shop din tapos spa. So, let's go. Kunan na natin ng aerial view bago umulan ulit. If the rides nga pala, trip ko ay magala, drone ko'y laging dala. Patungo sa mga lugar na magaganda, sa kalsada Long. lakad patungos sa mga lugar na magaganda mga bagong